So nung nakaraan ay tinalakay natin yung sinabi ni Jesus na kay Satanas na si JEHOVA na iyong Diyos ang dapat mong sambahin. Si JEHOVA lang naman talaga dapat sambahin. Kasi tuksohin ni Satanas na lumuhod kay Satanas at sambahin siya. So, sagot ni Jesus, si JEHOVA na iyong Diyos ang dapat mong sambahin. Bakit si JEHOVA ay karapat-dapat sa pagsamba ng mga tao, maging ng mga espiritong nilalang? Well, ipinakikita yan sa Biblia sa ating tatalakayin isang teksto. Apocalypse 4:11. Di Apocalypse 4:11. Titingnan natin ang tekstong ito. Sa 4:11 ng Apocalypse, ganito ang sinabi. O JEHOVA na Diyos namin, ikaw ang karapat-dapat sa kaluwalhatian at karangalan at kapangyarihan dahil nilalang mo ang lahat ng bagay. Kasama na yung ating universo, kasama na ang mga anghel, at siyempre pakasama na ang ating Panginoon Jesus na kanyang nilalang. Di alamin natin sa hinarap yan, bakit kasama si Jesus na dapat na pumuri sa kanyang Ama. Dahil nilalang mo ang lahat ng bagay at dahil sa kalooban mo <clears throat> ay umiral sila at nalalang. So, umiral at nalalang ang lahat ng bagay dahil sa Diyos na Jehovah. So, karapat dapat nga naman kasi siya ang lumalang. Yan. Karapat dapat sa kaluwalhatian, karangalan, kapangyarihan. Jehovah ang binanggit na dapat na parangalan. At dahil siya ang may lalang. Di alamin din natin kung bakit ba kasama si Jesus na dapat ay pumuri, no, sa Diyos. Hindi lamang mga anghel, kundi kasama din si Jesus. Ang dahilan, dahil si Jesus ay anak ng Diyos. Mas mababa siya. Malalaman natin yan sa sinabi mismo ni Jesus. Tingnan natin yan sa sunod na episode.